Nangangamba ang mga residente ng Sibuyan Island dahil sa nakikitang pagkasira ng kanilang isla. Nanghihinayang sila sa ganda at malulusog na puno sa bundok ng Guiting-Guiting. Nagprotesta ang mga residente ng San Fernando, Sibuyan upang patuloy na ipakita ang kanilang pagtutol sa nakaambang na pagmimina ng nickel ore sa kanilang isla. Hindi raw anya sila magpakampante kahit may cease and desist order ito.
Maganda yung usapan namin is to inform the people na we are really against sa mining. So kayong inaasahan ko na para ma-encourage nyo yung karamihan ang mga mamamayan na pag hindi pumayag ng mina, ay walang mangyayaring mina. So very clear, di ba? It's very clear.
Ayon sa mga lumahok sa nasabing pagkilos, patuloy nilang tututulan ang pagmimina sa kanilang isla dahil sa pinsala na natamo ng kanilang kabundukan, bunga pa lamang ng inisyal na pagmina ng nickel ore para sa sampling.
Sa ngayon, ito naka-C D O. Last year ito, dahil wala silang permit.
C D O means?
Cease and desist order.
Okay.
Pero we do not know until when. Kasi wala silang ano eh, kung until when yung pag-C D O. So, nickel.
Yan.
So, imagine ang nickel kung paano minahin. Sisirain lahat dahil sa lalim ng kanilang hukayin para makuha yung mineral na yon. Yun. Multi-mining company na pag-aari ni Gatchalian. So, look at the place naman nang miminahin mo, di ba? So, kaya nakita nyo yan, yung mga truck nila, yung, yun yung ore na kinuha dyan, gabundok, galing sa bundok na yan na hinukay. Wala silang permit. Walang E C C. Pati yung paggawa ng pier, wala silang permit. So, illegal. Kaya na-stop namin. Naglagay kami dito ng barikada para bantayan. Kami mismo na mamamayan ang gumawa niyan. Walang tumulong sa aming politician. Sa totoo.
Kaya naman nakiusap sila kay Pangulong B B M na huwag nang ituloy na sirain ang isla ng Sibuyan. Anya, baka magaya ito sa ilang magagandang lugar ng Pilipinas na nasira.
Message ko sa local government ng Sibuyan na sana tulungan nila kami na makipaglaban. Sana magising at mamulat ang kanilang mga mata kung paano kaimportansya ito ng lugar sa mga tao. Gusto kong iparating sa kanila na sana naman magkaroon ng malasakit sa islang ito, sa lugar. Kaya ka niluklok dyan ng mga tao para mamuno, protektahan ang mga tao. Kaya nga, di ba, public service, makiisa ka sa lugar mo, sa mga tao, kasi makikita mo dito ka lumaki. So sana yun ang hiling namin na pakinggan naman kami at tulungan sa aming pakikipaglaban na maprotektahan itong lugar na hindi matuloy ang mina.
Ating mahal na Pangulo, amin pong uh, nire-request, amin pong pinapakiusap, buong puso, buong <laughs> kaluluwa, kung pwede lang i-declare na na uh, reser- uh, forest reserve itong Sibuyan at huwag nang payagan ang anumang uri ng pagmimina ng lalong-lalo na ang surface mining dito sa Sibuyan. So, by a stroke of your pen, Mister President, uh, we know, we understand you can do that. And it will be a big help to us uh, if you can do that, something which will we will not forget for the rest of our lives, maging ang aming mga anak at mga apo. Salamat po.
Mula sa Sibuyan Island, ako si Alfredo Patriarca, nagbabalita.